Nag-meeting sila over the weekend.
Sino ang nag-meeting kay
CPP.
Ang Communist Party Urban Operatives at ilang mga kaalyado nila sa Kongreso at naghahanda sila. Mga kababayan, bantayan natin ito. Mamamayang Pilipino, upang patindihin pa ang atake sa ating Vice Presidente upang paghiwalayin at biyakin ang alliance nila ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Naghahanda sila ng impeachment itong CPP, NPA, NDF at mukhang, mukhang may bendisyon ng House leadership.
Ito ang isiniwalat ng dating kadre ng CPP, NPA, NDF na si Jeffrey K. Eric Celis sa programang Laban Kasama ang Bayan sa SMNI. Ayon kay Ka Eric, pinaplano umano ng Makabayan Bloc Congressman na maghain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kaugnay ito sa 125 million pesos confidential fund na ibinigay ng Office of the President sa tanggapan ng OVP noong 2022. Matatandaan na ilang individual rin ang naghain ng petisyon sa Korte Suprema para kwestiyonin ang legalidad ng naturang confidential fund. Tugon naman ni dating presidential spokesperson na si Attorney Harry Roque sa planong impeachment complaint.
Ang aking mensahe dyan sa mga nagpaplano ng impeachment, hello! Kung i-impeach mo ang nagtanggap, bakit hindi nyo i-impeach ang nagbigay? Dahil kung wala naman nagbigay, walang natanggap. Hello?
Kaugnay nito, hinimok ng dating presidential spokesperson na si Attorney Harry Roque ang mga mambabatas at maging si Pangulong Bongbong Marcos na tumindig sa ngalan ng pagkakaisa.
Gumising na po kayo. Pag dumating po talaga sa punto, at ang sabi ni Ka Eric ay narariyan na yung punto, nagkaroon na raw ng desisyon para isulong ang impeachment laban kay VP Sara, manindigan naman kayo. Dahil suportado naman kayo ng sambayanang Pilipino, suportado kayo ng 31 milyong Pilipinong bumoto kay VP Sara na ang nais nila ay pagkakaisa. At siguro naman, pag dumating sa punto na magpilit ang speaker sa impeachment, maninindigan na si PBBM.
Babala naman ni Roque sa mga nagsusulong ng pagkakawatak sa pamahalaan.
Kapag talagang isusulong nyo ang pagkawatak-watak, magdidesisyon ng Pilipino sino ang mas karapat-dapat na mamuno doon sa pinagsasabong ninyong mga lider. At huwag kayong magsigurado na ang manok ninyo ang pipiliin ng mas nakakarami dahil kung titignan natin ang resulta ng eleksyon, hindi po totoo <laughs> na mas maraming sumuporta sa manok ninyo.
Sa huli, sa halip na politika, hinimok ni Roque ang mga mambabatas na unahing pagtuunan ng pansin ang mga kinakaharap na problema ng sambayanang Pilipino.
Sinabi ng taong bayan sa survey na pangunahing problema ng mga Pilipino Mataas na presyo ng bilihin, mas maraming trabaho, mas mataas na sahod para masundan at makabili ng mga nagtataas ang presyo ng mga bilihin. Yan po ang pangunahing problema ng sambayanang Pilipino. Yan po ang dapat hanapan ng solusyon at ang solusyon ay makakamit natin sa tunay na pagkakaisa. Nakikiusap po ako kung mahal ninyo ang sarili ninyong pamilya. Kapag nagdusa po ang Pilipinas, kahit gaano pang karami ang pera ninyo, magdurusa rin ang sa inyong sariling mga pamilya.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Daniella Paulite, SMNI News.